Hello guys, so ito yung iba nating dadalhin sa Pilipinas. Ah, dahil mainit nga doon sa atin, magdala ako ng sombrero. Temporary. Yung talagang nakakover yung sa face mo ba, kasi para hindi tayo magka-sunburn. And then, umbrella kasi anytime uulan doon. Naalala ko noon, bigla na lang umulan tapos iinit uli. And then, ito naman yung aking selfie stick. Lagi ko yung kasama kahit saan ako magpunta. Ito yung mga, uh, mga gamit ko para sa aking GoPro. Yan. I-try natin yung GoPro doon guys. Kaso lang, pag matagal gamitin yung video, umiinit siya. So, magdala lang ako nito for backup. Pero mostly ginagamit ko yung phone ko. Pero maganda kasi ang kuha nito. Pero kailangan daw ilagay mo daw sa low resolution para hindi masyadong mag-init. So, i-try natin yan. So, bumili ako nito sa Amazon guys, itong neck fan. Para pag nasa labas tayo, meron tayong neck fan. Ito naman, necklace to. Fan din to siya, pero hindi siya masyadong strong. Pero dalhin ko na rin yan. And then, kailangan natin ng isang phone. Backup lang to guys, kasi dito natin ilalagay yung SIM card para may magamit ako na phone doon. Kasi yung phone ko, hindi ko, dalhin ko pa rin pero hindi ko napalitan ng SIM card. So, ito na lang gamitin natin para pang Pinas. Siyempre, importante meron tayong uh, charger. Naglalast to siya guys. So, i-charge lang natin to siya overnight. And then, uh, bumili lang ako nitong earphone. Hopefully, hindi mawala. So, magdala tayo ng dalawa. Ayan, ito yung isa kong backup. In case mawala. And then, itong ating phone para may watch tayo. And then, ito yung mga charger ko. Nag magdala ako ng mga extra charger guys. Kasi, in case mawala yung isa, meron tayong backup. Kasi alam mo naman, minsan nalilimutan natin sa pinag-chargean natin yung mga uh, charger. So, kailangan natin magdala ng backup para hindi na tayo tatakbo sa mga store, bibili ng extra charger.
And then, meron akong notebook guys. Itong notebook ko, dito ko nililista yung mga uh, kailangan kong gawin doon sa Pilipinas para hindi ko malimutan. So, nakalista na yan anong gagawin ko, anong mga gusto kong kainin. <laughs> Ganun eh. Pero yung sa Davao kasi, marang talaga yung gusto kong kainin. Uh, wala daw, hindi daw tagbunga ngayon. So, pero meron naman sa mga display. So, try lang natin doon. And then, actually, itong pepper spray, magdala sana ako nito. Kaso, pwede daw magdala ng mga, at I think, mga two hundred, ah, ilang M L ba yun? Basta maliit lang. Tulad nito, maliit lang siya. Kaso, uh, sa, yung ibang airlines tulad ng American Airlines, yung airline ko, bawal talaga kahit maliit man o, o kahit mas maliit pa dito, bawal maglaga ng mga uh, pepper spray o yung mga other stuff na pang protection. And then, uh, sa, uh, yung passport ko pala guys, ginawaan ko ng copy. Ayan, kailangan pag magbiyahe ka sa ibang country, lalo na pag malayo, kailangan meron kang copy ng passport mo. Ayan oh. Front and back. Uh, pin, uh, gumawa ako ng copy just in case mawala. Pwede mong dalhin itong copy sa U S Embassy para ma-expedite yung mga passport nyo para maka uh, alis agad kayo in case na mawala yung passport nyo. So, ilagay nyo to siya guys sa uh, separate location. Pwede nyo rin kunan, pwede nyo rin kunan ng picture para nakasave sa phone nyo. Make sure i-save nyo lang. So, kailangan yan guys sa yung mga copy ng passport nyo. Para in case mawala, at least meron kang copy. At kunan nyo na rin ng picture. So, ito na yung mga documents ko. Ilagay ko dito sa green folder. At ilagay ko siyempre dito sa aking carry-on bag. Ayan, naka-ready na yung ano ko, mga, mga dapat kong dalhin nandito na. So, mag-i-add ko lang tong ibang, yung mga electronic device guys, tulad nito. O kung meron kayong laptop, kailangan naka, uh, carry on talaga yan para hindi kayo ma-hold sa airport at nang hindi kayo ma-delay sa mga biyahe nyo. So, yan lang muna guys. At meron pa pala akong isa. Yan o.
Yung ating belt bag, syempre, kailangan natin to. Pag gumala-gala na tayo doon sa atin, so ilagay nyo lang dyan dito yung ano. Tapos, ilagay nyo to under sa damit nyo, syempre. Para hindi siya makita, diba? So, yan yung belt bag. Pwede nyo rin yan i, i ano sa harap nyo, isukbit. Yan. So, bumili ako nito guys, para pag pumunta tayo ng mga merkado, market, o kung saan saan tayo gagala, dito lang natin ilagay. Huwag tayong maglak-, magdala ng malaking purse pag maglakad-lakad na. <clears throat> Kailangan yung importante lang. So, yan lang guys. At ito, iwanan natin to kasi hindi yan pwede. Magdala tayo ng mga extra, mga ganyan. Nagdadala talaga ako ng mga extra. So, yan lang guys. Thank you.